Barina, boss, magkano naman sa barina natin? one thousand.
Tandaan lang, one thousand.
Ha? Hindi ito? Ayun. Isang libo. Ba Parang hindi ako naniniwala sa mga presyo niyo sa'yo. <laughs> Hoy, boss. Isang libo na, dalawa.
Oh.
May barina ka na, may grinder ka. Isang libo ka na. O, di ba? O, isang libo. Siyempre, hindi ako maniniwala doon. Parang, para na naman. O, mga guys, oh. Murang-mura na to, barina, oh.
Bukas yan.
Dalawang piraso.
Bukas yan.
So, kasama nito, oh. Yan, kasama nito, oh. Yan. Ibig sabihin, limang, ano, limang daan lang isang piraso to, ha?
Post mo na kagad yan.
Oh, limang daan. Ibang mga paninda rito, mga guys. So, update lang tayo sa mga ano, yan, pang araw-araw. Pasok sa trabaho, pwede na. Yan. Ito, itong ori. Ori ng mga relo. Itong kutsara nandito. So, mayroon naman yung mga t-shirt. Magkano? Alright, so magandang magandang nga po mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, nandito naman tayo sa Recto, no? Uh, shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. So maraming maraming pong salamat po sa support nyo sa aking YouTube channel. So mga guys, samahan nyo ako at mag-update naman tayo mga presyuhan dito ng mga relo o ano mga mga tinda rito. Mga cellphone, dami ipapakita natin kung mga ano ano pa mga update natin dito sa Buraotan, no? Oh, shoutout nga pala sa aking pamangkin, no, sa from Davao City, no, si Juliet, paki follow na lang din sa page niya mga Juliet, Juliet guys. So ah uh, shoutout nga din pala sa mga <laughs> ano ka-vlogger ng Kambon Team, sa mga team vlogger po si Lakay Adventure, si ah uh, Papansin T V, Tony Vlog, si Elmo Balyoso, si Borno Bornok T V. So Kambon din, paki-subscribe so, sa mga kanya-kanya mga YouTube channel mga guys. So sa mga guys nandito to, so, ito mamaya ipapakita ko sa inyo yung window. So samahan niyo ako, so let's go. Alright, so mga guys, so nandito naman tayo sa mga latagan dito sa Tomas Mapua, no? So nandito, shoutout po sa lahat mga subscriber natin. So nandito naman tayo para mag-update naman tayo sa mga iba't ibang mga paninda rito mga guys. So update lang tayo sa mga ano, mga presyo para makakuha din tayo mga idea nyo, no? So mga katulad dito mga guys, so napakadaming mga relo to mga dito mga guys, mga class A lang to. So pangmasang presyuhan, so yung mga pang araw-araw pwede na itong pangsuotan mga relo natin dito mga guys. Ayan. So dito. Tay, magkano mga presyohan tayo? Magkano mga presyohan to? O yan, mga ganito lahat ng mga ganitong mga ori ng mga relo mga pambabae. So isang daan lang. Pang araw-araw pwede na yan, pang pormahan lang. So mga yan. Yan, mga ano lang, tag isang daan lang yan, mga oring ganyan mga guys, oh. Yan, isang daan lang yan. Ito mga ganito, oh. Yan, pang araw-araw, pasok sa trabaho pwede na yan mga mga relo. So mayroon naman mga relo tayo rito kasama, no.
Ano yung video ko?
Magkakasama lang to. Yan mga to. Pero mga relo rin siya rito, oh. Sa mga latagan dito mga iso. Hindi lang din sila mga si Boss Dodo yung mga, mga relo. Pati rin dito para mayroon din. Tsaka Boss uh, Lando, no. So mayroon din siya mga iba't ibang mga relo rin dito sa katulad niyan. Yung mga dito nakalatag yung mga iso, mga presyo ito mga relo mga iso. Boss, magkano mga mga relo mo? So yan mga ito mga relo nakalatag naman dito sa mga ilera. So kanina isang daan dito, kadalasan ito five hundred, six hundred, seven hundred. Kadalasan daw rito mga guys yan. Katulad yung malalaki. Yung mga lalaki na yan mga guys, mga tag nine hundred. Yan. Mga presyuhan yan. Tag nine hundred lang na mga guys yan. Ito maganda rin to, oh. Ayan, pang mga klase lang to, pang araw-araw, pang pormahan lang to mga. Pwede nang pwede na to. Pang araw-araw yan. So yan, mga ganitong ori na relo. Yan mga yan. So yan mga yan. So maghanap naman kayo sa mga ganitong relo to. Yan. Ito, ito to. Maganda rin to. Yan. Ito boss, magkano lang ba to? Yan, seven hundred to mga ganitong presyuhan ng mga relo, mga ganitong ori. Ori ng mga relo, seven hundred. Tapos ito, mga hiler na to. Ito, mga ganito, five hundred mga ganito. Pero mabigat rin, no? Mga pangklase lang talaga, no? Pero pang araw-araw pwede nang pwede na to sa mga ganitong ori na. Yan. Mga ganitong oras. So maghanap naman kayo mga, hindi lang sa mga relo ng mga paninda rito. Uh, power bank mayroon din siya rito. So power bank mo magkano? one hundred yung mga ganitong power bank ba mga ganito. Mga two hundred yan, mga ganitong ori mga power bank. So marami kang pagpipilian dito. Bigat dito. Bigat kaya to. Bigat din to eh. Ito oh. two hundred to. Full charge pa oh. Oh.
Mali ako ng ano, tinan mo, nakatayo ko.
Yan. two hundred to, may malaki ba dito? four hundred to. Teka lang. So yan, ito mga guys, mayroon naman tayong mga iba't ibang paninda rito, mga mga tungkol dun sa mga ano, sa mga pang-construction, mga tools, mayroon din sila rito mga guys. Yan. So dito. So naghanap ng mga kutsa. Ha?
Nakuha na ko na yan.
Oh, yan mga mayroon tayo rito mga kutsara bas. Guys, so dito naghanap sa mga ano. Limang piso ng isang piraso to. Yan mga kutsara, naghanap ng mga gintong kutsara nandito. So mayroon naman yung mga t-shirt. Magkano yung t-shirt, boss? Long sleeve, magkano to? one twenty. Wow. Mahal to sa ano ah. To long sleeve lang one twenty nito mga so. Wala tayo sample sana magano no. Yan. one twenty ito mga guys oh. Mga ano to? one twenty yung long sleeve. So dito naman tayo sa radyo, boss. Magkano to, boss?
Para, dalawa na. Ang isang piraso o dalawa? O, dalawa, five fifty. five fifty ang dalawa, uh, dalawa. Mura, no? Ito hinahanap ni ano eh. Mga ride, dapat mayroon ganito eh.
Oo, dahil meron ko. Hindi, meron ako dyan eh.
Mayroon ka?
Pinawi sa akin eh. Siyempre, wala na ako sa amo na eh.
Bawal yun eh. Ba't umalis ka na?
Oo. Nasa iba na, nasa ano na ako, mayor's office.
So five hundred lang ito mga guys. Dito naghanap tayo mga radyo sa mga grupo. O, shout out sa mga team vlogger Buraotan, no? So maganda rito. Dalawang piraso, five hundred pag pares na. O, Boss Elmo, kung may pera ka, bilhin mo muna ito. Dalawa tag-isa tayo. Ibigay mo sa akin. <laughs> So mayroon naman tayo sa grinder, uh, barina, boss. Magkano naman sa barina natin? one thousand.
one thousand.
Ha? Hindi ito? Ayun. isang libo. Ba Parang hindi ako naniniwala sa mga presyo niyo sa'yo. <laughs> Hoy, boss.
Oo.
Isang libo na, dalawa.
Oo.
May barina ka na, may grinder ka. Isang libo ka na. O, di ba? O, isang libo. Siyempre hindi ako maniniwala doon. Parang, para na naman. O, mga guys, oh. Murang-mura na to, barina, oh.
Bukas yan.
Dalawang piraso.
Bukas yan.
So, kasama nito, oh. Yan, kasama nito, oh. Yan. Ibig sabihin, limang, ano, limang daan lang isang piraso to, ha.
Post mo na kagad yan.
O, limang daan lang, ha. Tag limang daan lang yan. May barina, may grinder. Tag limang daan. So, ito naman to, ganito.
Isang libo, boss.
Oh, barina. Dito, oh. Isang libo, dalawa.
Isa, dalawa.
May barina na may grinder pa. Ito, boss, magkano? Portable.
Isa. Dalawa. Dalawa siya.
one five. one five. one five. two five ang isa.
Dalawa. Ah, ito.
Oh, ito pa, ito pa. two five pa, dalawang piraso. Portable, oh. Yan, dalawang piraso. two five. So, mayroon pang barina, portable. Ano? Grinder portable, two five kasama doon sa isa, ha. O, dalawang battery. Tag-isa lang. May charger, kasama ng charger. May mga tools na siya. two five yung mga siya na mura nito. Yan, sa naghanap ng mga grinder portable. Yan, dito lang kay boss. Oo. So, dito naman tayo, ikot tayo sa mga ganitong ori, mga lapagan dito mga guys, ano.
Sa mga ano pare. Tayo.
Yan. Mm, sige, sige. Yan. Okay, so dito naman tayo sa ano. Tuloy-tuloy tayo mga guys. Mga latag dito mga guys. So ano pang natin pa ito? Tinodo.
Eh, yung mga latag dyan kay ni Katropa, oh.
Mga kable yun, no? Sa mga computer, no?
Mm-hmm.
Oh, yan.
Yan, sa mga two-way.
Ano naman to? Ito, saan to ginagamit, boss?
Sa ano yan? Sa charger, oh, charger.
Charger? Sa mga cellphone, pwede ito, no?
Multiple.
Multiple. Ay, ilalagay rin siya rito. Ito mga guys, oh.
Tingnan natin. Magkano yung ganyan?
Kailangan din siya ng ano?
Magkano yung ganyan?
Ha? Magkano? one hundred lang to, boss. Oh, mag-charger. So, nagnegosyo na mag-charge, pwede, no? Ayan, oh. one hundred. Pero kailangan pala adapter to mga guys. Adapter, oh.
Gagamit ka rin ata.
Ayan.
Ganyan dyan yung pin.
Ayan, ayan, yung mga guys, ayan, mga one hundred lang to.
Eh, binili ko sa Planas eh. Hanggang ngayon, nagagamit ko.
Pang negosyo, no? Sa mga ano. So ito, boss, magkano naman to, boss? Ito, mga anong trabaho naman ito? Ikaw, makabisado mo to, mga anong, ha?
two hundred lang.
two hundred. Anong trabaho nito?
Control saan yan?
Controller yan ang kuha ng ng panel.
Ah, control ng panel.
Ay, sa ano yan? Sa mga ginagamit niyo sa mga ano, sa, sa ano?
Mga technician, electrician.
Hindi, ito sa mga stereo.
Computer.
Panel na nagpa ba yung
Ah, mga L E D, no?
Ah.
Oh, yun, mga L E D sa mga, yung mga panel, tama-tama. So, magkano to? one hundred lang. Ah, two hundred, oh. Pangmasang pampresyo, mga guys, oh. Yan, mga bagsak presyo lang ng mga guys, oh. two hundred lang. Ah, ri, ano to, board panel pala, computer remote controller, ayan.
Mga ano kaya ito?
Ayan, ito mga ano. So, ayan, dito sa nalatagan dito sa Tomas Mapua Street to mga guys, ha. So, ayan dito.
Oo. Pang ano ko, sira na yung ganyan ko ano eh.
Sa T V, pwede sa T V, computer.
Ano nga yan? Ano to? Keyboard.
Oh, yung
Keyboard yan.
Yan, keyboard.
keyboard, wifi. Keyboard mo wifi.
Ah, portable keyboard, no? So, magkano?
Magkano yung ganyan mo?
Ha? one fifty lang.
Oh, one fifty lang.
Oo. Pero yung may bawas pa yung ba, ano.
Ah, portable keyboard mga guys. So, one fifty lang, oh.
Oo. one fifty lang yan.
Yan, one fifty.
Oo, oh, Bluetooth nga. May Bluetooth.
Pero yung mga mga brand ay yung ano tawag, mga antiko, antiko, no.
Oo. Ayan, mga cellphone, no?
Yan, mga ganyan, mga gamit, mga cord, yung mga guys, mga computer, tablet, mayroon tayo.
Tingin tayo.
So mayroon tayong ano, ano yun, yung camera, no?
Oh, dashcam. Dashcam yan.
Dashcam. So magkano tayo doon? Doon tayo sa ito, kabisado ka eh.
Mga dashcam yan. Tropa, maganda mga tinda rito, mga ano eh.
Yan, oh, ano ba yan? Alam mo ba yan? Yan, oh. Yan ba so? Yan, yan, yan.
Eh, tester yan, tester.
Oh, ano yan?
Tester.
Tester?
Hmm. Mechanical tester.
So magkano naman yan? Yan, sige, pili lang. Yan.
Ang video video, passport. Passport. Wala na problema na ito.
So mayroon tayo dito ng dashcam.
Ayan o, may mga timbangan pa siya.
Dashcam, yan mga yes.
Nako.
one hundred, oh.
Ayun yung sound. Copyright.
one hundred. Ito naman tayo mga sa mga ganito mga guys, oh.
Ayan, sa mga headphone, sa mga tripod.
So dashcam to, mga dito, mga daming mga pagpipilian dito, mga mura mga presyuhan dito mga guys, yan.
Kompleto. Oh, shout out po. Oh, shout, shout out sa inyo. Ah, ano mga pangalan ninyo?
Si
Hindi na una.
Oo.
Si Tony Vlog.
Mm.
Eh, eh, lagi kayo kasama eh.
Saan ba?
Burnox T V. Oo.
Oo, Burgos T V.
Salamat ha.
Parang taga rito ka lang yata.
Diyan lang ako, lagi ko kayo nakikita.
Oo. Oo.
<laughs> Bukas di doon ka na naman.
Salamat, salamat ha, salamat.
Ano nyo ako eh, bukas sa Buraotan ako.
Oh, buraotan.
Lagi ko kayo nakikita, kaya idol ko yung dalawa eh.
Subscriber. Ah. Ah, salamat, salamat.
Meron na tayo sticker, di ba?
Ah,
Wala pa.
Wala pa.
wala, wala
Wala
Ang
nanghihinga sa akin.
naman.
meron sa akin, wala.
Wala akong sticker.
Ang meron sa akin si Elmo.
Ah, sa Kasilakay.
Yan.
Kasi papansin.
Mga pag ano.
Mm. Ah, wala akong sticker eh. May sticker ka ba?
Okay, di sa susunod na.
Bigyan mo sticker.
Meron na, meron na.
Mm. Ah, meron na.
Sa susunod na, sa susunod. Thank you.
Okay, salamat.
Ah, okay. Ako papagawa pa ako eh.
Basta lagi ko kayo na ano, subscribe nyo ako.
Salamat, salamat.
Oh, huwag kayo mag-vlog ha. Ay, mahuli na naman kami.
Mm. Eh.
Baka mag-vlog na naman kami. Mahuli kami.
Doon tayo, doon tayo.
Dito tayo. Sige.
Oh, ito ang talim mo. Ano yan? Anong tawag niyan?
Ano yan? Uh, Sander yan.
Big Sander, oh. Ang laki.
Sa pambakan yun, pambakan.
Pambakal, no? Sa kanya yata, sa kanya yata yan.
Yan yung mga ano.
Huwag na, hayaan mo na yan.
Oh. Oh, yan yan, yan.
Hindi naman sa kanya. Yan sa mga sapatos, oh.
Wala tayong magagawa ron.
So, mga nagsapatos yan, mga, ito mga sapatos.
Wala, mga sapatos. Wala natin, baka may cash yata. Baka may cash sa akin. Oo, oh, sayang oh.
Yan. Mga ano to, ah. Sapatos, oh.
Eh,
Boss, magkano ang labanan nito? Mga sapatos natin. Oh, three hundred yung mga ano, Converse, oh.
three hundred.
Oh, one to four to fifty. Oh, Skechers yun, mga pwede mga presyohan dito, mga pangmasang presyohan.
Kaya mamura na oh.
Yan. So, one fifty to fifty lang mga presyohan ng mga iso.
Ito yung mga presyo niya.
Mayroon tayong mga damit dito. So, naghanap kayo ng mga ano. Bakit ka?
Mga naghahanap ng mga sapatos ha.
Baka mayroon ka mga ano.
Wala, wala akong nakakita dyan. Pero magaganda yung mga latag niya.
Kwintas. Yan, dito sila tagan, dito sa Buraotan. So, Carmen Planas mga siya.
Recto Avenue. Latagan sa Recto Avenue.
Oh.
Ngayong araw ng Sabado.
Araw ng Sabado. Basta, bahala na naman, sabi-sabi lang nila yun. Dito lang sa mga latagan dito mga siya.
Ayan, meron siyang ano ah.
Yan.
Ah, tawag dito, ah, solar. May tablet pa siya. Yung tablet mo, magkano benta mo sa tablet mo?
Yan.
Dalawang two hundred.
two hundred.
Diba? Oh? Pag kami, two hundred. Pag vlogger daw, two hundred.
Yan ang maganda ron.
Ang laki na discount namin.
Pulo.
Eh, nagpo-promote lang kami, nagpo-promote.
Gusto magtinda.
Hmm.
Doon sa mga iba't iba no.
Ah.
<laughs>
<laughs> Hindi. Yung mga nanghuli, not allowed.
Sasawa rin yung mga yan.
Kasawa rin yung mga yan. Trabaho nila yun eh. Di ba? Eh, Carlito morning.
O yan. So magkano to, boss?
Hindi, umalis si ano, alis si...
Ayun mga <laughs> tagayan.
Si Kumari ang...
Yan, tagayan, no.
Oh, dito eh.
So doon tayo sa mga ano, electric fan, no, sa mga ganyan, orit, sa mga ito ba ito.
Ito.
Mahilig sa mga ganyan, no? Magkano mga ganyan naman? Nabili mo, ay, nakakabili na kita.
Bigay lang sa akin yun.
Oo nga pala, teka lang.
Yan.
T V Plus, no?
Oh, sa mga T V Plus, oh, sa mga naghahanap ng T V Plus, oh.
Yung kable ng T V Plus na nawala ang mga kable.
Inanay, oh.
So magkano ang presyo ng kable niyan, Nay? Isang daan lang mga iso. Kable ng T V Plus.
Oh, yung
Ayan, mga kable.
Ay, ito, salamat ako.
Ay, may mga Ray-Ban pa si nanay.
Meron tayo dito sa mga remote.
Ray-Ban, no?
Ito, thirty lang to, thirty.
Oh, thirty pesos.
Magkano naman yan?
Ah, pang motor-motor.
thirty lang. So, tingnan mo.
Napakamura ng tinda nila. Kaya kay nanay, oh.
Mga thirty pesos. Kala ko nahuli na. So, meron sa mga ano.
Wala yan, hindi na manghuhuli mga yan. Naawa na sila.
Doon, may, may nakita ko doon eh. Puntahan natin ngayon. Yung ano, an, mga ano, sa naunang pera, mga barya, no?
Mga antigo, oo. Mga coins, mga old coins.
Coins na mga lumang coins, no?
Anong ilang taon na kayo nagpa-vlog?
Ah, three years.
Ako, pag two years.
O, yan, oh.
Ano yung pangalan ng vlog nyo, kuya? Burnukz T V. Burnok!
Shout out, shout out.
Oy, huwag ka na sa niya, sa na lang.
Shout out, ah. O, magkano ba itong ito ganito?
Ito, murang-mura lang.
Collector items ng mga ganito, oh.
Collector.
So, dito, ah, iba-iba ang presyo nito, eh.
Magkano? So, magkano mga presyo nito? thirty, no?
Ayan,
Oh, thirty,
Sa mga lumang,
thirty, twenty, twenty.
thirty, twenty.
oh, yan. Sa mga lumang pera sa nauna, no?
Mm.
Mga Marcos pa to, no?
Oo, oh, panahon pa ni Marcos yan.
Ito, ito, Marcos.
eighties to, eighties.
Ito, Marcos.
Oh.
Ayun to, Marcos. Ito.
Hindi, Marcos talaga yung pera na yan.
Marcos, Marcos.
Ayan, nineteen seventy-five.
Oh, si Marcos talaga to. Ito, nabutan ko to. Ito, hindi. Ay, nabutan ko rin to.
Ayan, mga Marcos po eh.
Mga seventies to.
Ba't anong year ka ba pinanganak?
seventy-six.
<laughs> Yun, inabutan mo yan. Saan taon ka na?
Eh, nabutan mo yan.
Oo, nabutan ko nga.
seventy-six yan.
Oo.
seventy-five.
Oh, oh, sakto, kapapanganak lang na ito.
seventy-five nga eh. Eh, nabutan ko pa yan. Eh, may fifty pa nga malaki dati.
Inabot yun na yan.
Nabutan na.
Kaso mga baby pa tayo, hindi natin alam yan.
Ano na?
Eh, nine, tama yan.
Ako eh, eighties ako.
nineteen seventy-five ako eh.
nineteen seventy-six.
Ikaw?
eighties po ako.
Ah, eighty, seventy-five ako.
Pero nabibili pa. Nabutan na nabibili. Nawala to. Mga eighty, nineties.
Oo, yun, wala po yan eh.
Nawala to. Na hindi na pwede ibili.
Mga old coin.
Hindi ako, hindi ako nakahawak niyan.
Oh, hindi na pwede ibili.
Ito, nahawakan ko po noon to,
Ito.
Yan, ito, mga to.
ito mga to.
Oh, yan, oh. Ano lang. Oh.
Ang baon ko, ito. Ito.
Oh. Ito, nabutan ko to. fifty sentimo. Yan.
Hindi, ito, ito, ito.
Ito. Ah, sige nga. Ayan.
Nung nag- nag-aaral ako ng grade six, ito, binabaon ng tatay ko.
Kalabaw. Hmm.
Eh ngayon, siyempre, oo.
Malaki.
Eh ngayon, sabi ko sa tay, nineteen eighty, magsisingkwenta.
Anong nineteen ka ba? Ilang taon ka na ngayon? fifty. Abutan mo ngayon. Ano mo?
Oo.
Mayaman ka pala nung araw.
Oh, sabi ng tatay ko, ito baon mo, piso.
Oo.
Eh di ito, tay, kailangan kong itali yung kalabaw
May palamig-lamig yan, tsaka may tinapay ka na.
Oo.
sa nyog.
Sa piso na yan nung araw.
Oo.
O kaya ang ginagawa ng tatay ko, o sige, ito yung nyog, o.
Nabutan mo pa. Oh, ito.
O diyan mo itali yung kalabaw.
<laughs> Ito, nabutan ko to, nabutan to.
Kaya lagi baon ko, tatlong piso.
Ito, nabutan ko to.
Hmm.
So, ayun na nineteen pa. Nabutan na. Mayroon pa nabibili mga eighties to.
Oo.
Mga nineteen, nabutan ko pa na bumibili. Ito, mga ganito, naabutan ko na binibili pa to.
Mga old ko.
Mayroon pa nabibili hindi dito ng araw na nag-aaral ako eh. Nabutan ko yan. Yun.
Yung iba kaya, kinukulit na, ginagawang ano, singsing.
So, magkano mo naman to?
Nagbebente lang yan, sir.
Um, twenty pesos.
Ito, thirty, fifty.
Oh, yan, mga presyohan.
Mga sixties yan. Pera ng sixties.
Oh. So, ito, uh, twenty twenty mga guys, yung mga lumang mga barya dati, mga nineteen oh, seventies, no?
Yan, pare-pares tong hilera na to.
Ito, nineteen seventies.
Oh, sixties, seventies yan. sixty-four yan.
Magkano pa to?
sixty-four.
Magkano to ngayon?
fifty lang yan, boss.
fifty mga guys, oh. So, naghanap pa naman ng kolektor ng mga lumang mga Barya.
O, meron pa ng ano,
Yan dito.
Dalawang uh, gulong ng ano.
Sa napakadami rito mga presyo nito kalabaw.
Magkano mo palo mo dyan?
Yan kalabaw. Yan kalabaw.
four hundred.
Kailan nyo i-upload yan, boss?
Ah, bukas. Mamaya.
Ah, mamaya lang.
Yan.
Bordox T V, ha, pasya lang ko.
Ito to.
Ayan, para oh, bukas. Kung hindi mabili ngayon yan, bukas.
Ato pera pa natin to.
Magkano benta mo dyan, kuya? Para malaman natin kuya.
Eh, Chinese coin po yan, mga replica ito, U S
Ah, ay sorry.
Oo, oh, magkano benta mo?
to.
Ah, U S ito mga replika.
Uh, overall naman pera natin.
Yan, yan. Yan mga ito. Presyo nito.
Kung uh, ano, bukas, oh, balikan niya.
Yan mga ito mga guys ha, mga barya dito. thirty pesos yung mga luma. So naghahanap ng mga ngolekta ng mga lumang gamit ha, ay lumang mga barya. Dito lang kayo sa latagan dito sa Buraotan ng Carmen, ah, Recto.
Minsan inaabot kami ng alas dos sa gabi.
Yan.
Pera kami yan din.
Dito lang. Yung kabaan nito mga iso dito.
Hilo ko pagtayo ko.
Ako minsan ganun din eh.
Hilo ko pagtayo ko.
Magkano naman to?
Kaya alam niya na siya.
Magkano ba?
four hundred.
four hundred oh. Paris na oh, four hundred oh.
Hilo ko pagtayo ko.
Yan, mga bike. Dito lang sa ano, Tomas Mapua.
Ano yun? Anemic ano?
So yan mga kabaan dito mga isa dito sa
Eh, ito nga, pwede rin na ano.
Tomas Mapua Street mga isa, Recto to mga isa, kahabaan ng Recto to. So yan dito lang. Oh.